Lugar to? Ayan oh. Paikot tayo sa ano eh. Dito, bigayan dito eh. Alright. Lalabas tayo ng rotonda. Ano na to eh? Ewan ko, anong lugar to? Anong lugar ba to? Napaka-traffic sa Valenzuela. Grabe. Medyo malayo-layo pa biyahe natin. 18 km pa. Malayo rin ng Pasig eh, no? Pasig River kasi yun eh. Balintawak. Yung mga motor dito, mga professional talaga eh. Kabisado na nila yung mga pasingit-singit dito. Pero kung tayo baguhan lang eh, responsableng driver lang. Dahan-dahan lang tayo. Napaka-traffic. Caloocan. Nasa Caloocan tayo. MMDA, no contact apprehension in effect. In effect. NCAP ano? <laughs> Hindi na raw pala effective ang NCAP. Ano eh, ang daming lubak na kalsada. Iiwas, iiwas ka talaga. Pahirap dumaan dito, lubak-lubak yung kalsada talaga.
So, hello guys, lagi akong nabiyabiyahe ng Maynila. Kadalasan yan. Yung deliver ko na to, manok lang eh. Sa Pasig. Pasig tayo, Pasig. <clears throat> Caloocan pa lang pala to. Ano, nasabi? Roosevelt, Alabang. Oh, hirap ng kalsada rito. Lubak-lubak ah. Lemon Square. Ayan o. Delikado yung mga bakal na gano'n, no? Bibilis ng mga motor dito, no? Oh, sakit-sakit ah. Daming booking ng Lalamove dito. Tunog ng tunog yung cellphone ko ah. Mamaya kukuha ko na pabalik. Ayun simbahan, no? Yung simbahan yun. Dito kailangan talaga matalas ang mata mo. Caloocan pa lang tayo. Stay on your lane. Ibig sabihin, stay lang.
Buhay natin ang delivery. Ganda ng Kamaynilaan. Ay, mga ano, mga cash joyride, mga tambay. Laki ng mga building dito, no? Di ba mga motor dito, mga malalaki. 12 kilometer pa. Medyo malayo-layo pa yan. Ayun yung ano, ang tawag dyan. Uy, lubak ang daan. Ah, parang itong kalsada. Kailangan dito, professional ka talaga. Ay, mga veterano na yung mga rider na yan, no? Singit-singit na lang. Ayun, GMA. Ayan. Diyan ako naglagay nung araw. Sa likod niyan. Nadadaan pala tayo dito sa GMA. Ang laki na ng pinagbago ng Quezon City. Sa Timog. Nasa Timog na tayo eh. Ayan. Ayun dati yung ano, yung dinemolition ng ano, ewan ko yun. Ginawa ng bus. Ito buhay pa yung simbahan na yan, no? Yun yung Timog Avenue. Ang sakit sa puwet ah.
Dito yung mga biyaheng ano na, mga maraming bus sa probinsya. Ay, LRT oh. LRT. LRT o MRT? Sumasakay ako nung araw dyan eh. Bata pa ako. Siguro ilang taon ba na ako nun? 16. Yung papuntang Pasay. Diyan ako sumasakay lagi sa MRT. Papuntang Pasay. Ayun, ang daming ano. Ang daming mga angkas, joyride, angkas, joyride, move it. Ayan, ang mga joyride oh. Tambay din sila lahat oh. Nag-aabang ng mga booking. Hirap talaga kumita ng pera. <laughs> The blessing of the Lord make rich and He adds no sorrow with it. Oy, traffic talaga. Grabe. Grabe mga bus dito. Balagbag kung pumarada. Ganito sa Maynila. Laging traffic. Ito, nilalakad ko to nung araw eh. Sa yung EDSA na to. EDSA. Yung papuntang Nepa Mart. Hirap dito yung mga stoplight. Ano, Lalamove lahat andito. Mainam dun. Pati mga bike lane walang magagawa eh. Yung mga bike lane dito. May mga camera ng NCAP oh. Yung malayo-layo pa, 8 km ah.
Alright. Kung bumusina, wagas. <laughs> Ayan, lala yung mga lubak dito. Kaya lang traffic ang kalaban dito. Dapat pala nag-ano tayo sa ilalim. Namali tayo ng pasok ah. Aray ko. Oh, sira-sira yung mga kalsada rito. Dumiretso. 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 Puro na lang diretso. Hataw-hataw yung mga motor dito, no? Yan yung pinakamalaking PNP. Ayan, oh. Philippine National Police. Dito sa EDSA. Medyo malayo-layo ang biyahe. Kaso mamaya Parañaque pa tayo. Tatawagan ko mamaya yung customer. Sa area na yun. 6 km, medyo malapit na rin ah. Laki ng mga big bike dito, no? Vroom! Teka. Karamihan na dito sa Maynila, puro single. Napakaraming motor.
Lumiko ng bahagya sa kaliwa. Papunta sa ramp. Papunta sa ramp. Yo. Rosario. Wow, ganda ng ano, Honor Magic V5. Yan ang mga ano. Magaling naman si Google eh. Saan ako pararaanin eh. Ang lalaki ng mga building oh. Ganda. Punta tayo ng Pasig. Ganda ng mga building oh. Halos parang kabisado ko na yung buong Kamaynilaan. Hindi ka maliligaw basta may Google Maps ka. Sa gabi masarap bumiyahe dito, walang traffic sa araw ng linggo. Wag lang Lunes hanggang Friday, sigurado madedehado ka sa traffic. May mga joyride oh. Pasig City, ayan. Liliko tayo ng pakanan. Pakanan. Manatili sa kaliwa sa may port. Manatili sa kaliwa sa may port. Manatili sa kaliwa sa may port. Ang ganda ng mga building oh. Lalaki. Ilang kilometer? 4 kilometer ah. Medyo malapit-lapit na rin. Kaya marunong ka magbasa ng sign dito eh, para hindi ka maligaw-ligaw. Saka si Google Map. Kaya titignan mo lagi yung map. Liliko tayo ng pakaliwa. Doon pa. Doon pa tayo liliko.
Nako, traffic na. Traffic na nga rito. Sakit sa kamay. May mga joyride yan, mga veterano na yan eh. Move It, joyride, lahat. Kabisado nila ang buong Kamaynilaan. Pero tayo, kabisado natin, hindi tayo magpapatalo. May mga Lalamove dito, yan, mga ganyan. Lalamove din yan, mga kasama ko yan, mga idol. Sipag lang sa buhay. Tiyaga-tiyaga lang. Deliver tayo sa Pasig. In the Pasig. Grabe naman traffic dito. Hirap dito, yung singit-singit lalagay, ano. Tapos lubak pa yung daan. Oh baby, hirap. Sasabog yung inbox ko rito. Daming booking. Lumiko ng bahagya pakaliwa. Basta dito, sanay ka na eh. Kabisado mo na yung mga kalsada. Ang laki ng mga building, oh. Oh, di ba? Kaya rito. Hindi na Kailangan ako ay tumingin. Liwanag ng mga building dito, no? Yung halaga ng building na ganyan, billion na yun, eh. Billion. Ano? Tatlong building yun, ah. Pasig na tayo, Pasig. Sa wakas, nakarating din tayo sa Pasig. Ito, hirap dito, yung lubak. Nakakahabaan ng Pasig ayun, mga building, oh, lalaki, oh. Diba? Anong building, ano? Alright. Liliko ng bahagya pakanan. Ayun, doon tayo liliko. Liliko tayo ng bahagya pakanan. Pasig. Doon tayo liliko. Yung liliko na yan. Alright. Pakanan, pakaliwa. Nakarating din sa wakas. One way. One way yan, ah. Pero hindi. Doon tayo liliko. Kababata pa ng mga babae dito. Mga pungak na. Yan yung Pasig River, yan. Malawak na ano yan. Yung tatawag na Pasig River. Matumal kay ano eh. Matumal kay Foodpanda kaya nakakuha ako ng direct sa Pasig. Buti may tumawag sa akin si Boss Joel. Pa-deliver ng manok dito sa Pasig. Saan kaya dito si Sir?
Barangay Sumilang. Ayun, nandito na tayo kay boss ng Barangay Sumilang. At tawagan na natin si sir. Dito muna tayo. Let's G. Okay. Hanggang sa video na lang dito. Mamaya na ulit. Sunod ulit natin isang parcel sa may Parañaque. Bye bye.